P B A Legend, pumanaw na. Nagluluksa ang buong basketball community sa pagpanaw ng isa sa pinakamagaling at di malilimutang basketball player sa bansa. Hindi maikakaila na hindi matatawaran ang kontribusyon niya sa larangan ng basketball sa bansa. Matatandaang nagsimula ang kanyang karera bilang isang collegiate player para sa San Juan de Letran. Nakilala siya matapos niyang tulungan ang koponan na makamit ang tatlong sunod-sunod na kampyonato mula nineteen eighty-two hanggang nineteen eighty-four sa N C double A. Siya ay itinanghal bilang Most Valuable Player ng N C double A noong nineteen eighty-four. Pagkatapos ng kanyang collegiate career, nagsimula naman siyang maglaro sa P B A sa ilalim ng San Miguel Team mula nineteen eighty-six hanggang nineteen ninety-seven. Sa P B A, binansagan siyang Skywalker dahil sa itsura niyang parang lumilipad at naglalakad sa hangin habang papunta sa ring. Sa kabuuan ng kanyang eleven years na karera, nag-uwi siya ng siyam na P B A Championships at limang beses na naging P B A All-Star. Kasama rin siya sa top twenty-five greatest player ng P B A, ngunit dalawang araw bago magpasko, gumulat at ikinalungkot ng maraming Pinoy ang balitang pumanaw na ang P B A legend na si Avelino Lim o mas kilala ng marami bilang Samboy Lim.
Sumakabilang buhay si Samboy noong Sabado, December twenty-three sa edad na sixty-one batay sa kumpirmasyon ng kanyang pamilya. Pahayag nila, "Our hearts are broken today, December twenty-three, two thousand twenty-three, our dearly beloved Samboy passed away peacefully, a man of faith, exceptional courage, humility and grace, he embodied the very best of humanity. The Skywalker was sixty-one." Hindi idinetalye ng kanyang pamilya ang dahilan ng pagpanaw ng P B A legend, ngunit matatandaang noong November two thousand fourteen, nag-collapse ito matapos ang isang exhibition game. Siya ay isinugod sa ospital kung saan siya ay idineklara na comatose matapos atakihin sa puso. Samantala, kasunod ng pamamaalam ni Samboy, nagbigay pugay ang ilang sikat na P B A players, dahil sa legacy na iniwan niya sa mundo ng Philippine basketball. Ilan lamang sa mga humahanga kay Samboy ay sina Japeth Aguilar, Terrence Romeo, at June Mar Fajardo. Kwento ni Japeth, lumaki siyang ikinukwento sa kanya ng kanyang ama kung gaano kahusay na manlalaro si Samboy. Ani Japeth, sa panayam ng A B S C B N News, "Ang daming kwento ng papa ko tungkol sa kanya, nagka-teammate sila sa national team, ayun napakalungkot ng nangyari, actually noong una pa lang nangyari yun, nalungkot na lahat ng basketball community, lahat ng nakakakilala." Saad naman ni Terrence, "Grabe daw yung hang time, tapos yung change of direction niya, sabi ko sang, sana nagkaroon ako ng chance na mapanood." Dagdag naman ni June Mar, "Alam naman natin kung ano yung legacy na iniwan sa P B A, nakakalungkot yung nangyari sa kanya." Sa kanilang pahayag, Tinawag ng P B A si Samboy na isang tunay na icon. Pinasalamatan din nila si Samboy dahil sa kontribusyon nito sa popularidad at pag-usbong ng P B A. Pahayag ng P B A, "The P B A mourns the loss of true icon, a player whose contributions to the league have left an indelible mark on the hearts of basketball enthusiasts across the nation. Samboy's legacy spans generation, contributing significantly to the popularity and growth of the P B A." Naiwan ni Samboy ang kanyang dating asawa na si Attorney Lenlen Berberabe at ang kanilang nag-iisang anak na si Jamie. Lingid sa kaalaman ng marami, si Jamie ay isang magaling na atleta sa karate. Dalawang beses na nagwagi ng gold medal sa SEA Games, at itinanghal na summa cum laude at valedictorian ng University of the Philippines.